Marami pa tayong ilalagay, guys. Ayan. Diba? Lalagay natin yan sa balikbayan box. O, diba? Ang dami pa. Habang ito'y puno na. Ganda, oh. Punong-puno. Tingnan nyo naman. Pulidong-pulido, oh. Yung packing tape niya, buo. Grabe. Para sa inyo yan. Tapos sa isa pa yan, marami pa tayong ilalagay. Ayan, mga groceries. Ayan. Congratulations, everyone. Dahil nakabuo na naman tayo ng isang balikbayan box para sa inyo. Ayan. Ito pa, guys. Marami pa. Ayan. Ayan, may mga bags pa. Ayan, mga damit. Ayan, kape, marami pa ako. Chocolates, noodles, toothpaste, pabango. More chocolates, ayan. More coffee and chocolates para sa inyo. Para sa inyo mga balikbayan box. Aayusin natin uli. Bukas naman, guys, kasi papasok na ako sa work. Siyempre, kailangan natin pumasok para may pamigay tayong ano sa inyo, no? Blessings sa mga solid at matitiyagang supporters ni Maybe It's You. Kaya ano pang hinihintay nyo, guys? Kapin nyo na po ako para naman baka kayo na ang next na makakatanggap ng balikbayan box from Singapore. Kagaya nito. Libre lang yan. Wala kayong gagastusin. Susuportahan nyo lang si Maybe It's You. Meron na kayong libreng balikbayan box. Ayan. O, diba? San pa kayo, guys? Susuporta lang kayo. Tapos makakatanggap na kayo ng blessings. So, arat na!